Safe sila dito sa pilute. O kasi ngayon lang talaga tumigil yung ulan, lakas. Mga puno nga dito sa amin talagang nag-bar down eh, dahil sa lakas ng hangin. Yung unang kita ko nga dito, kala ko yung ito kasi yung isa yung puti, dalawa kasi sila puti. Kala ko yung rabbit. Naglipat ako ng ano ng baka. May biglang nakita kong puti na naglakad, kala ko rabbit. Pero sabi ko parang mabagal man yung pag rabbit kasi di mabilis yan magtalon-talon. Ngayon lang tumigil yung ulan dahil sa bagyong Ferdie. Umaga, gabi, talagang lakas ng ulan, pati hangin. Ngayon, medyo uminit na. Check ko lang yung tuta doon, balikan natin. Sa tingin ko, safe naman sila doon kasi may pilute. Doon sila sa baba ng pilute. Kaya, yun, check natin. Doon sila nakaraan. Pero ngayon, parang andito sila. Oh. Yan. Kasi doon may sinusuotan naman sila itong pilute na to. Diyan yan sila. At tingnan natin. Kasi dito matahol-tahol eh. Nandito nga. Tsaka parang may ano siya. <clears throat> May malinis na part. Ibig sabihin dito nagstay yung kanyang nanay. Ayan oh. Parang may malinis na part. Tingnan natin muna. Baka nandito yung nanay. Uy, gulat ako dun. Tumahol. Ano yan? Ayun. Check natin baka nandito yung nanay niya. Mabait naman yun yung nanay nun. Pero yun nga, nahol. Tsaka siyempre ingat pa din. Hindi katulad ng mga ibang aso kasi na nananakmal agad lalo pag may anak. Ito yung nanay niya tumatahol. Tinahol pa ako nakaraan. Andun sila. Wala yung nanay. Safe tayo. Oh, di ba? Stig. Dito sila. Shuy. Safe sila dito. You know, kung may parang ano, malinis, ibig sabihin nandito yung nag-stay yung nanay niya. Tsaka yun, oh. Ah, lalakas naman nila. Busog sila, busog. Yun yung kagandahan, yun yung maganda kasi binabalikan ng nanay nila, pinapadidi. Tapos siguro pagka ngayon umaga umalis, humanap ng pagkain, bumabalik sa kung saan man yung nakatira sa bahay. Tapos binabalikan sila dito. Busog sila. Ang mga tuta, oh. Chuy. Chico, chico, chico. Cute, oh. Chico, chico, chico. Safe sila dito sa pilute. O kasi ngayon lang talaga tumigil yung ulan, lakas. Mga puno nga dito sa amin talagang nag-bar down eh dahil sa lakas ng hangin. Tapos ulan, walang tigil umaga tsaka gabi. Ngayong araw tumigil na.
Kaya binalikan ko sila, check natin. Ayun no, safe sila dito sa ano na to. Wala sila, hindi naman sila mababasa dito sa ilalim eh. Astig ng kanilang cover dito, ayun no. <laughs> Kuchoy. Ayun yung isa. Kuchoy. Hi. How are you? Dali, dali. Yeah. <laughs> Come on. Dali. Ito, oh. Cute ah. So mag-alala, pag nakakain-kain na kayo ng kanin, iuwi ko kayo sa bahay. Ayan, apat pa man din sila. Ang cute. Ngayon, dito lang muna kayo kasi nakapapakain kayo ng inyong nanay, napapadidi. Ayan, malaking tulong yan yung nakakadidi sila sa kanilang nanay. Ayun, oh. Eh. Pero pagka nakakain na kayo, i-adapt natin. Alagaan natin kasi wala naman mag-claim eh. Pero kung may in case man na may mag-claim, ibigay natin kasi sa kanila naman to eh. Baka lang hinahanap din ng may-ari ba na sa iba. Di ba? Yan. Kasi yung mga aso kasi mayroon din silang ano, yung parang dinadala din nila sa bahay. Halimbawa, nadatnan sila sa ayaw nilang gustong, hindi sila gustong mga anak doon, doon sila nadatnan, inuuwi nila. Yung kinakagat nila dito sa may batok, dahil dinadala nila sa bahay. Tawag sa amin, tinataban. Tinataban nila yung anak. Ito wala, hindi niya dinala eh. Dito lang talaga siya ng anak. Dito lang talaga siya ng anak sa part na to. Baka siguro, ano, ayaw niya rin mga anak to sa kung saan man siya nakatira. Kasi malusog naman yung nanay niya na yun, yung mabalbon. Talagang may halata na ano, may inuuwian. Cute ng anak niya, apat. Ah, yeah. Ang liliksi nila. Kaya hindi sila nababasa dito, oh, kasi lakas ng ulan nakaraan. Sobrang lakas. Pero safe sila dito kasi pilute dito eh. Oh. Doon sila. Apat ba sila? Baka yung isa missing na. Wala naman siguro. Kasi dito naman yan yung nanay niya siguro. Yan oh, taba-taba ng isa na yun oh. Saan yung isa? Si, dali labas. Chuy. Come on. Come on. Ayan. Si Kucho ito tsaka si ano yun, si Ferdy. <laughs> Naabutan kasi ng bagyo to eh sila. Ah, lakas ng bagyong Ferdy. Ah, ito cute eh. Sarap mong ampunin, Choy. Ano? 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 Anong ipangalan natin sa'yo? Hmm? Anong gusto mong ipangalan natin? Ha? Choy. Choy, hindi. Focus natin sa kanya. Cute eh. Ah, <laughs> apat sila. Ibig sabihin, dito sila. Apat sila. Oh.
Joy. Ito yung pure white. Ah. Pure white ito yung isa. Ah. Ito ba yung blue eyes? Ah, normal lang siguro yung ganitong mata ng tuta pag pinanganak. Apat ba sila? Tingnan natin isa. Isa ang kasama mo, ibang kasama mo. Hey. Ah, doon yung isa. May tatlo lang sila nandito eh. Isa, dalawa, tatlo, tatlo sila. Sige. Saan yung isa? Doon yung siguro sa ato. Kasi mahaba to eh. Hanggang doon yun sa, doon ko sa pinanganak sila banda doon. May butasan doon. Ah. Pero yung paglipat ko mga kahapon yata yun, apat sila nakita ko dito eh. Diyan lang yan. Ayun, mahaba kasi to. Yan, dito ko sila unang nakita oh. Tapos may nasusuotan niya sila dyan. May nasusuotan niya sila dyan. Sa part na yan, dyan sa butas, sa ilalim. Tapos dito. Ayan. Yan sila oh, lumabas na oh. Dali. Eh, takot yung isa. Taba-taba na isa. Sisi. Dali. Come on. Yeah. Yes, yes. Dali. Ah, takot pa sa akin. Nanibago to. Ang ilap pa eh. Dali. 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 Ito yung isa medyo okay. Okay puti. Ah. Ah, come on. Come on, Doogie. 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 Hi, how are you? Ah, kuchi kuchi. Yeah. Cute, cute. Ah, medyo mailap yung isa. Pero mas mataba-taba tong isa, oh. Ah. Busog naman sila eh, oh. Busog yan. Binabalik na nanay niya. Ang oras ngayon ay alas 8. Sana hindi pa babalik yung nanay niya. Maya-maya konti. Dali, sana isang kapatid niyo. Dali. Dali. Ah, why? Yan siya, oh. Eee. Sama ka sa akin, ah. Ah. Mabait ka na sa akin, ah. Mabait ka sa akin, ah. Ano? Ah, <laughs> takot siya. Ah, takot siya. Pero ano naman siya, eh, friendly naman basta gumaganyan-ganyan yung buntot niya, friendly yan. Yung isa yung medyo puti din na mataba-taba yun, yung parang blue eyes. Yung nakakaiba sa mata nila. Nakita ko nakaraan. Diyan yung isa, hanapin natin mamaya. Ah, ayos ng posisyon mo ah. Ah.
Ano? Ah, sa akin lang kayo magsama ha. Sa akin lang kayo magsama. Pagka malaki-laki na kayo, pag nakain na kayo ng kanin, pwede nang iuwi. Ah, pero sana may mag-claim kasi kawawa sila eh, oh. May mag-claim sana. Ah, sana saan yung amo nyo? Sana i-claim kayo. Kasi oh, cute-cute nito eh, oh. Ah, ito yung trip ko, yung puti. Yung unang kita ko nga dito, kala ko yung ito kasi yung isa yung puti, dalawa kasi sila puti. Kala ko yung rabbit. Naglipat ako ng ano ng baka. May biglang nakita kong puti na naglakad, kala ko rabbit. Pero sabi ko, parang mabagal man yung pag rabbit kasi di mabilis yan magtalon-talon. Mabagal, tuta. Siya pala yung unang nakita ko yung puti doon sa may dito. Pagtingin ko sa una-unahan, apat sila. Ah. So, ano? Ha? Ngayon lang kayo nakalabas. Tuyo naman sila kasi kakatapos lang ng ulan niyo. Basa pa yung mga damo. Pero tuyo sila. Ibig sabihin safe talaga dyan sila sa ano, sa pilute. Ito yung medyo mailap-ilap. Baka gusto niyo ampunin guys, oh. Oh, gusto niyo ampunin? Ah. Baka gusto niyo ampunin. Cute nito, oh. Tignan ko kulay ng isa, may puti tsaka may brown. Ah, ito rin ano, ito lalaki. Tingnan na natin kung anong ano sila. Ito ang babae, ito yung malaki. Ito. Dali, dali, mailap. Baka ano tayo eh. Pagkatin yung kamay natin eh. Tulis yung ngipin nila. Dali, ito, ito. Magkamukha sila. Ah, magkamukha sila to. Tingnan ko lang kung ano pa. Ito yung isa nagsusuot sa akin. Paa. Tingnan natin. Ah, ito yung lalaki. Ito yung maganda ampunin, lalaki. Oh. Gusto ko to lalaki. Ano, lalaki oh. <laughs> Cute talaga siya oh. Astig yung mukha mo ah, para kang dugong ah. Oh. Ah. Kichuy, bihib lang siya, bihib. Ah, diba? Oh, baka gusto nyo ampunin guys, comment lang kayo. Mga taga dito sa amin. Pero kung may mag-claim ito, alam ko may mag-claim, may maghanap nito. Dito lang naman sila yan eh. Minomonitor ko lang to para, yun nga, hindi sila rin makuha ng ibang tao or mapagtripan or pag umulan. Safe sila dito. Yan. Sino man yung may-ari, i-claim na natin. I-claim nyo na kasi yung kawawa dito. Cute ah, <laughs> tumbling isa. Saan yung isa? Yung isa talaga yung hindi ko makita ah.
Saan yung inyong kapatid na isa? Doon kasi oh. Kung makapakita nyo, meron yan diyang space sa baba. Ayan oh. Diyan sila sa baba. Oh. Okay, yun oh. Kita nyo. Ay, madilim eh. Ano natin flashlight. Uy, parang may narinig ako ah. Nanay niya yata ah. Diyan lang yan. Diyan lang yan yung isa. Ano yun, behave din yun eh. Hindi siya masyadong maliksi. Ayan oh, kaya safe sila dito. Dito sila sa ilalim. Ang problema lang dito kung may mga like ahas, cobra, or bayawak. Ito yung gusto ng mga bayawak eh. Yung part na yan. Sa baba. Pero wala naman siguro. Kasi dito naman yung nagpipirme yung nanay niya. Halata naman eh, mayroong ano. Oh, dito sila nagpipirme. Hey. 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 Ano? Ano? Papaampon ka na sa akin? Ha? Ha? Saan yung isang kapatid nyo? Ito kamukha nun eh, yung may yung blue eyes na medyo mataba-taba. Mataba-taba dito. Ngayon lang sila nag-ano sa akin. Nag-aamo. Kasi nakaraan mailap to eh. <laughs> Takot pa nga sa akin. Oh. Takot sila. Hey! Rawr! Yan. Ito na yung update sa kanila guys. Safe sila dito. Yan. Kapag ka kaya nilang kumain, i-adapt natin, ampunin natin para kung may maghanap man, doon sa bahay lang sila. Yan, wala, hanggang at wala pa nagki-claim. Pero meron talaga yan, meron talaga may-ari ito. Baka nga hinahanap din nila eh, sa ano. Dito kasi sa part dito, tinanong ko yung dito wala pa. Kasi dito lang naman kadalasan ito yung pinakamalapit na bahay yung dito sa part na to. Yung sa ilog, pag ganun. Diyan yung mas malapit na bahay. Mga, yun nga, sabi ko na 200 to 300 meters yung layo. Dito malalayo na. Hindi ko pa natanong. Pero, yun, hanapin naman na may-ari yan kung meron in case. At least safe sila. Safe sila. Diyan lang muna kayo, Choy, ha? Maglipat naman ako ng baka. Oh, bye-bye. Bye-bye. Busog naman sila yan.